Hi guys, kumusta po kayo? Concepcion Tarlac Municipal Hall. Ito po ang aking isinishare sa inyo, yung video na yan. Ito po ang gabi ng Teachers Night dito sa Concepcion Tarlac. Ayan po si Mr. Ko, si Bunso, si AJ. Noon pa po itong December. Ngunit tulad nga ng dati, maraming patugtog po pag Teachers Night. Ayan nga po pala oh, parang pinagtatawanan kami dyan. Hindi ko alam kung sino yung pinagtatawanan nila pero kami po yung nandyan eh. Okay lang po, nakaraan na po yon. Nagpunta kami dito para sunduin yung anak ko. Malayo kasi ang lugar na ito. At siya nga pa pala ay wala kaming kakilala rito. Yung apo ko, ayan, sinama namin kasi wala siyang kasama sa bahay. Nandun siya kasi sa amin ng gabing iyan. Kaya sinama na po namin. Bago po pala ako magkwento, ayan oh, ang ganda po dito. Marami din pailaw. Ayan, di kami makapasok doon sa loob. Bawal yata, puro teacher lang po doon. Susunduin po kasi namin ang si Bunso. Ayan no, di ko alam kung sino siya dyan. Pare-parehas halos sa mga kasuotan. Nangakakawgal na kasuotan. Meron po kasi dyan kantahan. Parang may banda, ganon. Eh, sinubok ko na i-upload ito. Hindi ko inalis ang original sound. Ayan po na CPR. Kaya ganito ang nangyari, voice over ko po. Sayang sana, kaganda sana ng mga tugtog dito, mga kanta nila. Eh habang naghihintay po kami na mayari ang kanilang programa, wala naman kaming gagawin ng apo ko, kundi umikot ng umikot, mag-video ng mag-video. At siya nga pala, eh, siya ihawak ko kasi madilim-dilim dito sa gilid-gilid na walang pailaw. Ay baka mawala siya. Hindi kami magkikita, hindi niya ako makikita, hindi ko rin siya makikita pag kami ay naghiwalay. Kaya lagi ko po siyang hawak. Lagi ko siyang tinatawag, baka kasi siya ay mawala. Wala pa rito ang mister ko. Yung una ko lang pinakita, yung kasama ko siya, ay bandang dulo na po yun. Yan. Madaming nagtitinda rin dito ng mga laruan. Kaya lang mahal ang mga laruan.
Ayan, may mga bakas pa ng Christmas decor. Madami na po kaming naikot, madami na kaming na-video. Ngunit mahaba ang programa. Di naman namin matatawag ang anak ko sa loob. Magkakaparehas sila ng kasuotan. O, paulit-ulit lang po kami dito na. Alam ko po dito ang daan eh. Kaya dito po kami lagi nag-i-stay. Baka dito lumabas yung anak ko. Kaya inaabangan namin. Pero nagtanong na ako sa isa doon kung kilala niya. Baka nasabi na niya, kaya lalabas din yung anak ko mamaya. Baka naikwento na po niya na hinihintay namin yung anak ko. Salamat po pala dun sa nakausap namin. Di ko na itanong ang pangalan. Oh, eto na po ang mister ko. Nagkita na kami rito. Dati kasi binabantayan niyo ang tricycle. Binabantayan niya. Malayong lugar nga po kasi ito. Ayaw niyang iwan ang kanyang tricycle. Ay nainip din siguro sa amin kaya sumunod siya. Ayan, kaya kita-kita kami. Siya nga po pala ay dual cam po itong cellphone nga po. Eh sabik pa po ako magamit ng dual cam. May video sa itaas, may video sa ibaba. Oh, ayan po, oh. Nanlalaki ang mata ko sa mga pailaw-ilaw. Ayan oh. Ang ganda po ng tanawin. Kaya hindi rin naman nakakainip. Bukod sa nakakarinig ka ng mga kantahan, ay marami naman ditong mapaglilibangan sa paligid. Kung gusto po pala ng bibilhan ng pagkain, mamaya mapupunta po kami doon sa gawing ano, pagilid-gilid lang. Doon po, mapupunta rin po kami sa lugar na may mga pagkain. Di pa po namin kasi kabisado ito, kinakabisado ko pa lang po. Ayan, kala namin makikita namin, kala namin masisilip namin. E pare-parehas naman ang kanilang mga kasuotan.
Siya nga po pala, muli sinasabi ko na CPR itong video ko. Na-upload ko na po. Sinubok ko na po. Eh, dahil nga po sa ganda ng mga kanta. Ayan, na CPR po. Kaya voice over na naman po ako. Sayang po ang video. Sayang po ito oh. Gabi na ako ay nag-vlog. Nagpunta kami dito sa malayo, nagpuyat, nag-video. Tapos, didelete ko na lang ng ganun-ganon lang. Eh, ginawan ko na po ng paraan. Kaya binoice over ko na lang po. Minsan nga po pala, pwedeng ipakita ang mukha natin. Ayan po. Kasi minsan po may kumuha ng aking video. Hindi ko po malalaman na iyon ay aking video kasi sa gabi na yon dito sa aming plaza, marami ang nagbibideo. Kaya di ko naman akalain na akin iyon dahil siyempre po magkakamukha ang aming video. Nakita ko lang po yung pangalan ko na Naty Remigio YouTube. Hindi po niya na-delete kasi hindi ko po nilagay sa dulo eh. Nasa malapit lang sa dulo. Kaya po napatunayan ko na akin iyon dahil sa nilagay kong Naty Remigio YouTube. Kaya minsan mapapansin niyo po nilalagyan ko na tong Naty Remigio YouTube kundi sa hindi po dulong-dulo, malapit lang sa dulo o kaya minsan sa gitna. Kasi po yung nagkukuha ng video walang paalam. Hindi mo po malalaman kung hindi ko naman pinakikita yung mukha ko. Sabi ko nga, hindi akin yan. Marami lang nagkukuha ng video ng gabi na yan. Yung nga po, napatunayan ko lang dahil sa nakita ko ang aking pangalan. O ito po kaya, makukuha pa po kaya niya to ay may mukha ako. Kaya po minsan, sabihin man ng iba na nakakasawa ng aking mukha, ay pagtiisan na lang po ng manonood. Dati kasi nahihiya akong ipakita ang aking mukha. Tsaka hindi ko alam ang gagawin ko. Higit isang taon na itong aking hawak na cellphone, hindi ko alam na dual cam. Ayan, nilagyan ko po Naty Remigio YouTube. Malapit po yun sa gitna. Kaya kung may mangunguha man po ng video, makikita na yung pangalan ko, makikita pa yung mukha ko. Paano kung wala akong mukha? Ay marami pong nagbibideo. Yung nga naman ano, yung po pala ang kainaman. Nang kahit na hindi tayo maganda, kailangan minsan-minsan ipakita rin ang ating mukha. Tanda na iyan ay ating video. Baka sabihin nga lang naman ng iba, magkakamukha lang naman ang ating video, ba't mo sasabihin kinuha ko, baka sabihin nila. O ayan, katunayan, di nila siguro kukunin yung mukha na yan. Di nila pag-iinteresan yung video ko na may mukha ko. Dati kasi nahihiya ako po ipakita yung mukha ko.
Nadala lang ako nung nga po may kumuha ng aking video. Wala akong mukha doon. Ayan, nagpapunta na sa laruan ng aking apo. Ay, ang mamahal po pala ng mga laruan dyan. Mga laruang pwede naman tig 60, ngunit yan yung nagkakadoble ang halaga. Ayan, silang maglolo. Pumayag naman magpa-video yung mister ko. Mahirap yan i-kondisyon. Hindi yan madalas magpa-video. Hindi rin yan nagpapapicture. Ayan, nakondisyon po siya dyan. Wala, yung pailaw-ilaw na lang po ang aking kinukuha. Pasensya na kayo kung salita po ako ng salita rito. Ayoko nga po sanang salita ng salita. Kung mapapansin nyo yung mga video ko, hindi ako nagsasalita. Hinahayaan ko yung original sound po. Hindi ako nagsasalita. Kaya pwedeng makuha yung video ko dahil di ako nagsasalita eh. Di nila marinig ang boses ko. O tatanggalin lang naman nila yung boses ko. Pwede rin nilang kunin. Pero yung mukha ko, di nila i-interesin. Ayan po. Nakita po nyo, di ako nagsasalita. Ayan, lumalabas na yung iba. Pero hindi pa po labasan. Lumalabas lang sila. Yung may nagsasabi na puro na lang mukha ko ang nakikita. Pasensya na po kayo. Kasi po eh, channel ko po ito. Kaya makikita niyo ang mukha ko. Alangan namang mukha nila. Mukha ng ibang ilagay ko. Eh wala naman akong paalam. Dapat po kasi nagpapaalam din para mailagay ang mukha nila dito sa aking video. Sabi ko nga, gusto nila, ayaw nila makita yung mukha ko, wag na lang silang manood. Pero maganda nga po pala yon. Kahit nagsasawa sila sa mukha ko, ibig sabihin nga po, nanonood sila. Yun ang madalas ko marinig. Hindi man sila mag-like, di man sila mag-comment, di man sila mag-share. At least nanood sila. Ayun, kahit nagsasawa sila sa aking mukha, at least nanood sila. Ganun nga po pala, madalas ko marinig. Hindi naman po ako galit sa kung sino nagsabi yun kasi hindi ko naman po siya kilala. Narinig ko lang din po yun.
Yan nga po, sabik pa kasi ako maggamit ng aking dual cam. Dati kasi di ko alam yan gamitin. Ay, malapit na po matapos ang aking video. Pasensya na po kayo sa aking kasasalita dito. Marami dito kanginang ano, may nagpupukpok, may gumagawang bahay, may nagwawasing, may mga andar ng tricycle. Kung ano-ano pang sound dito. Dati araw-araw marami po ditong music sa kapaligiran. May video okay at kung ano-ano pa. Buti sa oras na ito, natsambahan ko. May marinig man kayo, ilang ugong ng tricycle. Eh, hindi ko na po yun mapipigil. Saka yung mga patugtog dito, hindi ko rin po sila makakausap na wag magpatugtog. Dahil ganun din naman po sila, di rin naman kami nila binabawal. Kaya tsambahan na lang po kung matahimik, doon ako magvo-voice over po. Buti pagkasabi rito na may copyright, pagkasabi po dito na sa YT, may copyright, ayan po, agad ko na po itong voice over. At salamat, huminto ang nagpapatugtog kanina. Binigyan ako ng pagkakataon na makapag-voice over kaysa i-delete ko na lang ito. Pagpipiesta po kasi rito, kailangan kong mag-delete na mag-delete ng mga video, mga picture. Kasi marami po ditong pwedeng videohan magpipiesta. May mga fun ride, may mga beauty contest, may mga banda, may mga parada, at kung ano-ano pa po. Hindi pa nga po ako nagbablog sa mga perya kasi marami din po doon patugtog sa peryahan. Kaya hindi na po ako nagbablog sa peryahan. Hindi mo po mababawal na hinto nyo nga patugtog nyo, magbablog ako. Hindi po pwede yun eh. Ayan, banda. Usong-uso pa yung kanta nila dyan. Oh, ayan po, Naty Remigio YouTube. Ilang minutes na lang po. Malapit na itong matapos. Ako na po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Marami pong salamat sa mga nanonood sa aking video, sa mga nagtsatsaga, nagko-comment, sa mga hindi ini-skip ang ads. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nakakarating sa dulo, maraming salamat po. Puro pasasalamat na lamang po ang aking nasasabi. Kasi hindi po nakasulat itong aking sinasalita. Hindi po ito nakasulat. Kaya puro pasalamat na lamang po ang aking sinasabi sa inyo. Thank you and maraming salamat muli at bye-bye.